Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang tipong subscriber ang tipong sasagutin. Ito'y galing po kay Maves Villaros. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailangan po ba daw purgahin yung mga inahing baboy pagkatapos magwalay ng mga biik? Kahit na yung inahing baboy po ay napurga noong one hundred days pa lang siyang buntis. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpurga po ng mga inahing baboy, lalo na ng mga bagong walay po ng mga inahing baboy. Dito po sa aking backyard farm mga kaibigan, akin na pong nakasanayan na bago pa ko magwalay sa aking mga inahing baboy, inoobserbahan ko muna yung mga pangangatawan nila. Kapag yung pangangatawan ng mga inahing baboy ko po ay medyo payat, bumabagsak sila, yan po ang aking pinupurga. Pero yung mga inahing baboy po na hindi po babagsak yung kanilang katawan, ganoon pa rin yung kanilang pangangatawan, malusog pa rin sila. Hindi na po ko nagpurga sa mga inahing baboy niyan mga kaibigan. Kasi siya po ay napurga na noong one hundred days pa silang buntis. So ang ginagawa ko po dyan, pagdating doon naman po sa mga medyo bumabagsak yung mga katawan po mga kaibigan, ang ginagawa ko po dyan, pagdating po ng twenty-five days, doon pa ako nagpurga sa kanila. O five days bago walay. Kasi ako po nagwawalay na nasa thirty days o one month. So five days before magwalay, twenty-five days, pinupurga ko na po aking mga inahing baboy. Kasi pagdating po ng day twenty-eight, ako po ay nagbigay na po ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters po mga kaibigan. Para pagdating po ng day thirty sa araw ng walay, siya'y handa na po. Kasi, kasi, kasi po sa aking mga inahing baboy dito sa aking backyard farm, pagdating po ng walay, from day one, day two, day three, naglalandi na po sila. Day five, day four, day five, sa mga panahon na yan, akin na pong madetect yung kanilang pag-standing heat. So day five at saka day six, posible po silang mabu- mabulugan ng uli. So kaya ako po nagpurga twenty-five days bago magwalay para mayroon pang gap o mayroon pang distansya yung pagpurga at saka yung pagkasta sa mga inahing baboy. Bawal kasi po yung kayo po nagpurga ngayon at saka kinabukasan pakastahan kasi nag-standing heat. Bawal po yung ganyan mga kaibigan. Kasi po may tendency po na yung mga similya pong papasok po sa loob ng tiyan ng inahing baboy ay maapektuhan sila sa bisa ng pangpurga. Kaya kayo po magpurga, i-adjust nyo niyang konti kung ilang, yung mga isang linggo, limang araw, para nang sa ganon, sa araw ng pagpurga ay yung bisa, para nang sa ganon, sa araw na kayo po mapapakasta na sa inyong mga inahing baboy, yung bisa ng purga ay wala na po sa sistema nating katawan nating mga inahing baboy para yung mga similyang papasok po doon sa loob ng kanyang tiyan ay hindi po maapektuhan. So, day twenty-five po ako nagpupurga. Ani ako po yung nagpapabulog sa mga inahing baboy na nasa day five o day six pagkatapos pong magwalay po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.